Marami ang kontra pagdating sa pagmimina at sa kung ano ang epekto nito sa mga mamamayan at sa kalikasan. Ang pagkakaroon ng hindi sapat na kaalaman tungkol sa kung anuman ang nagagawa ng pagmimina sa ating bansa ay isang malaking suliranin dahil hindi naman lahat ng pagmimina ay iisa ang gawain. Pero paano nga ba kung walang pagmimina sa ating bansa? Ano ang epekto nito sa nakakarami? Una, kawalan ng trabaho. Madami sa atin ang gagawin ng lahat para sa trabaho. Kaya masasabi natin na maraming Pilipino ang nabigyan ng hanap buhay ng pagmimina. Sa madaling salita, maraming mawawalan ng trabaho. Ikalawa, pagbaba ng ekonomiya. Ang Pilipinas ay exporter ng nickel patungong ibang bansa para gawin itong baterya ng sasakyan, cellphone, parte ng eroplano, at iba pa. At malamang wala kang cellphone sa mga oras na ito kung hindi dahil sa pagmimina. Ikatlo, lalala ang problema natin sa traffic dahil maaaring walang mga tulay o expressway dahil isa ang nickel sa nagpapatibay nito. Ikaapat, wala tayong mga mamahaling alahas o kagamitan kung walang pagmimina dahil tanging pagmimina lang ang paraan para makuha ang mga mamahaling materyales para sa mga alahas na ito. Hindi maipagkakaila ang naging gampanin ng pagmimina, hindi lang sa ating bansa, maging sa buong mundo na din. Dahil sa pagmimina ay nagawa natin na mapaunlad ang ating bansa at makasabay sa modernong panahon at nagbabagong mundo. Kung walang pagmimina, ay baka hanggang ngayon tayo ay nakatira pa rin sa mga kuweba. Pero wag din sana natin kakalimutan na tanging responsableng pagmimina lamang ang ating suportahan at isa ang Nickel Asia Corporation na taas noo naming masasabi na gumagawa nito. Hindi masama ang kumontra kung mali na, pero hindi rin masama makinig at maniwala kung totoo naman at may naipapakitang pruweba. Aminin natin na malaki ang naging gampanin ng pagmimina sa ating buhay. Hindi dapat tayo makontento kung kaya pang umusad dahil ang mundong ating ginagalawan ay patuloy na nagbabago. Muli, ako si Mark at ito ang Ball and Life.